Tapos pagdating ng bahay, anong breakfast natin? Oatmeal?
Di, bread. Meron pa yung bread.
<laughs>
Finish.
Ay, ayan yung mag-oatmeal, oh, bread daw eh. Medyo naano na kami ngayon sa walking everyday. Bangon kami ng 4:30. Mag-prepare. Baba kami ng bahay ng 5 o'clock. Eh, balik kami ng bahay ng 7:30. Okay. Maganda yung tingnan. Parating tayo at lagpas. May magandang bahay sa taas ng bundok. May tao nga, oh. Ayun oh, may mga container-container oh. Pero ang dumi sa labas ha. Walang nagki-cleaning sa labas. May itatayo din siguro dito another bahay kasi binakuran. Ah. Ganda ng mga petals oy. Pasok tayo dyan. Dito sa may ano. Saan natin itali ha? Or ilagay lang dito. Malaglag kaya ari ka talaga dyan. Uy, buddy. Oh. Agoy, Ginoo, lahat ng mga basurahan tuwad. Gutom ang mga kaibigan ngayon.
Tea leaves na dito, tea leaves.
Tea leaves.
Oo. Ganda itong bato na to.
Kinutkot talaga siguro nila yan dyan.
Lapit na tayo doon sa magandang view. Kaso lang, ano ba naman ang panahon na ito?
Pagi.
Kamalas man. Malas oh, maganda sana ang view oh. Oh, wow. Ay. Uy, Diyos me, mahulog kamera doon. Paano ko ba kukunin pag nahulog? Wala na. Yun ang mga kakahuyan na aming dinadaanan.
Legends.
Ayan. Yan oh, kung nakikita niyo yung fog oh, sumusuot-suot sa puno ng mga kakahuyan.
Grabe yung baba. Nakakatakot.
Grabe yan. <clears throat> Ayo. Aga-aga pa, pinapawisan na kami. Oh, di ba wow? Yan ang maganda. Kami oh. Sana ang magandang...
Buti hindi mahuhulog.
Hindi, nakakapit yan na maigi oh. Oh. Hi. Uy! Biga. Oh. Hi.
Tumai pa. <laughs>
<laughs> Walas ka. Pinansin ka na nga, tinaihan mo pa. Ano yun? Oh.
Ganda ng bulaklak. Lumalabas ng
Ito talaga. Clouds. Grabing mga buildings, oh.
dito ang Chanel na
Morning.
Corners.
Chanel.
Hindi nangangawit na yung kamay mo ngayon.
Lapit na. Lapit ang mga wit. Ah, di ba ang ganda ng ano, oh. Ikot-ikot lang, oh. And then yun na, Peak Galleria na.
Kalusot na kami. Umikot na kami sa buong bundok. Kahapon parang ang hirap nating, huy, native species. Parang ang hirap natin kahapon ikutin to ah. Ngayon nandito tayo agad. Wow. Jogging na naman tayo ngayon pababa. Woo. Ayan na, si Peak Galleria. Huh. Pawis nga. Tunay. Ayun. Bahay siguro to oh. Hello. <laughs> Hello. Morning. <laughs> Kumaway siya. Ayan, nandito na kami sa The Peak. Diyan na naman kami bababa oh.
Kaya nasa
Doon yan. Sa garden. Ayan, Peak Galleria na.
May garden pa dyan?
Ha?
Garden pa dyan?
Yung ating pinuntahan.
Ah.
Ayan. Okay, yan na si Peak Galleria. Victoria. And dyan kami kanina dumaan. At lumusot kami dito. And baba na kami. Woo!